Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ipinag-utos ni Makati Mayor Abby Binay na tanggalin ang signage na Gil Tulog Avenue at ibalik ang orihinal nitong pangalan na Gil Puyat matapos umani ng mga batikos sa social media. Nabatid na ang Gil Tulog Avenue ay bahagi umano ng advertising campaign. Ayon kay Binay, hindi dumaan sa kanyang opisina ang naturang pakulo. "It is unfortunate that the request for a permit for the so-called advertising campaign to change the street signs of Gil Puyat Avenue did not reach my office. Kung dumaan sa akin yan, rejected yan agad. Dapat inisip ang kaguluhan na maaaring idulot sa mga motorista at commuter. At dapat ay binigyang halaga ang respeto sa pamilya at sa alaala ni dating Senate President Gil Puyat. I have already reprimanded these officials for this glaring oversight," wika ni Binay. Nagsimula ito nang mag-viral ang Facebook post ng netizen kung saan ibinahagi ang nakitang signage sa Makati. Samantala, humingi na rin ng paumanhin ang health and beauty company na nasa likod ng viral na Gil Tulog Avenue. Sa kanilang Facebook post, inamin ng Wellspring na nakagawa sila ng maling hakbang pero hindi umano nila intensyon na makasakit ng sino man. Inalis na rin umano nila ang lahat ng signage na nakasulat ang Gil Tulog Avenue.